Ay, ang saya ng aking nakilala. Lahat ng tao dito sa mundo. Gusto ko pag ako'y namatay, naka-live ako sa YouTube. Para kung may magpalipad man, abuloy na sa akin yun. Ito napanood nung ano ko, ang mga anak ko sa Reels. Gusto ko, pag ako'y namatay, ano ay, mag-live sila sa YouTube. Para pag ano, may luman na magpalipad, may nagpalipad sa ano, sa YouTube, o hindi pasok sa revenue ko yun. O, may abuloy na ako, may pera pa yung mga anak ko. Di ba? Tama ako. Ganun ako eh. Kaya ako nag-YouTube. Kasi mahirap lang ako. Nagsusumikap mag-YouTube. Alfredo Lacerna Vlog. Yan. Magla-live sila. Ngayon, kayo naman mag-ano, mag-aabuloy. Magpapalipad kayo sa YouTube pag ako'y nag-live, pag nag-live yung aking mga anak. No, kung sakali lang naman mamatay ako. Ganun naman talaga eh. Kasi, mahirap lang ako. Kaya ito lang ang trabaho. Pag may trabaho ganito, pag wala, wala, gutom. Salamat na lamang kay Kuya Bill, lagi akong kinukuha. Lagi akong kinukuha ng aking dating matagal ng foreman. Pwede ba yun? Pag ako namatay, magpapalipad kayo sa live ko sa YouTube. Pwede na, no? Alam mong YouTube ko? Alfredo Lacerna Vlog. Yun ang YouTube channel ko.
Ilang taon na ako ngayon? 56. Pero habang ako buhay pa, ako mag-YouTube. Hindi ko sila tatantanan. Hindi ko kayo tatantanan. Sa YouTube. Sino yung aking liha? Nawala na yung liha ko. Tama. Nakalimutan ko na. Kalimutan na ako eh. Follow niyo ako sa YouTube. Ah, manood kayo sa YouTube ko. Ganito ang trabaho. Kung ano-ano ginagawa sa YouTube. Ayan o. Ito lang ang ginagawa ko. Pintor. Ano? Oh. Diba? Puting-puti, ano?